Paano natin malalaman kung A I nga ba or computer generated yung binigay ni Moonton sa atin na akampi? Trio kami dito guys, may banning and picking. So eto, first pick namin, one one. Pasilina na ako dito, si Meng, Angela. So etong dalawa na to par, sure ako bot yan. Sila nag-show ng kahit na ano simula kanina. And ayan, sabay sila nag-pick. Tas kung ano yung role na kulang, yun yung ipipick nila guys. Atik, etong dalawa na to, A I to. Sino magpo-phobio? Sige nga, sa ganyang hero ng kalaban par. Ito pa isa, possible no, na etong limang kalaban na to, ayan guys, is bot din yan. A I, computer generated pre. Madaling salita, bibigyan kayo ni Moonton ng free star. Mananalo kayo na walang kahirap-hirap. Baka naman matalo pa kayo, eh puro computer na lang kalaban nyo rito. Tas may kampi rin kaming dalawang computer guys, kasi trio nga kami. Mapapansin nyo guys, halos hindi gumagalaw yung kalaban. Hindi umiilag sa pana ko. So ibig sabihin, etong limang to is computer generated nga. Ay pare oh, ay tamang pumanang ganun. Syempre, kung tao yun, iilag yun eh. Eh, A I yung mga kalaban. Ganun talaga. One way lang yung lakad, one way lang lahat yung galaw guys. Nangyayari lang to guys, pagka sobrang talo mo na, sobrang lose streak mo na, like lagi kang natatalo, yun na yung par. Doon ka nabibigyan ni Moonton ng puro A I na kalaban. Kung solo ka, apat na A I kakampi mo, tapos limang A I kalaban mo. Ganun par. Ewan ko na lang kung matalo ka pa sa ganun. Para sa akin lang, ang pangit ng ganun par. So syempre, di ba? Paano matututo ang player pagka A I ang pinakalaban pare? Ah, sa rank game po ako guys ha, wala ako sa versus A I. Nakita nyo naman may banning and picking kanina. Tapos puro A I kalaban, puro A I yung papakampi. Ano yun? Ah, minsan guys, pag nagra-rank game tayo tapos may nakakalaban tayo sobrang hina, i-check nyo muna guys kung A I ba talaga yung kalaban nyo o tao. Alam mo nakachamba ka sa kakampi o kaya sobrang lakas mo na kasi hina ng kalaban. Yung pala puro A I na, pinapalibutan ka na puro A I par. Kawawa naman pagka ganon. Tsaka ang gara ng ganun guys, kasi kaya ka nga nag-rank game eh, para ma-challenge ka eh. Tapos, pag wala na ipapakampi or kalaban sa'yo si Moonton, bibigyan ka ng A I. Ang pangit ng ganun par. Bibigyan ka ng free star na isa. Tapos next game, bibigyan ka ulit ng kamote na kakampi. Ano yung palubag loob? Kawawa tao sa'yo. Eh, para twenty-seven six ang standing. Walang kalaban-laban ng mga kalaban guys. Tsaka isa pa, kung gusto nyo talaga malaman na A I guys, yung mga kakampi nyo at kalaban nyo guys. Pagkatapos ng laro, i-check nyo kung nag-offline lahat. Sabay-sabay sila nag-offline guys, ibig sabihin A I po yung binigay ni Moonton sa inyo sa matchmaking. So eto, tulad na ito guys. Ano, straight lang yung lakad. Parang nag-versus A I ka nga lang. Ay, ito mo, hatid natin ha. Ay, hindi naman normal, hindi lumalaban. Talagang lakad A I pare oh. O, diba? Ngayon yung sabihin hindi A I to. Walang gara ng ganito pare. Kaya nga kami nag-rank game eh. Kasi para ma-challenge kami. Kanin mo yung freestar pare, diba? Kung next game naman, hindi pa rin balance yung matchmaking. Wala. Kawawa parang tao. Ay, ano, kawawa lalo yung nagsosolo R G tas laging talo. Akala nyo sobrang lakas niya na eh. Hindi nyo alam, A I pala yung <laughs> kalaban niya eh. Diba? A I din yung kampi niya. Kawawa, nagmumukhang tanga.
O eto, dito nyo malalaman na talagang A I ang mga kampe tsaka kalaban namin rito. Nasa rank game yan guys ha. Ito, sa chart pa lang ng standing, halatang A I talaga kalaban guys. So eto ha, tingnan nyo, sabay-sabay nag-offline. O, pati yung dalawa naming kampe. Yung Saber, pati yung Phoveus. O, ayan, pati lahat ng kalaban, offline, sabay-sabay sila. So ibig sabihin niyan guys, A I ang binigay sa inyo sa matchmaking. Kaya huwag kayo magpaninlang guys, no? Alang yan, nag-versus A I sa rank game.